We will we will ask Almira, kumusta na ang sister-in-law mo? Kumusta na ang pamilya mo? Excited na ba kayo na malapit-lapit na na magkaroon ka ng pamangkin? At ang siyempre si ang daddy ano mo, Alvin Teng, at ng nanay mo si Susan Teng, eh magkakaroon na ng first apo nila.
Yes.
Siyempre, kasi nga ilang buwan na ba si Jeanine, the wife of ah, Jeron?
Six, six months? Mga ganon.
Oh, at ah, siyempre nagkaroon na ng baby reveal, di ba?
Yes. So, mga six months.
Oh. Oh, so ano yung magiging ano, <laughs> sorry na mental block ako.
Ah, <laughs> yes.
Wala akong tulog kagabi. Yeah, oh. Ano yung magiging pamangkin mo?
A girl! It's a girl. Siya, siya yung first baby ng family namin.
Oo, oo.
And sobrang excited na din yung parents ko maging lola at lolo. At syempre kami mga magkakapatid, excited na din kami ma-meet yung mga yung pamangkin namin.
Ang nanay mo naman wala namang arte, okey sa kanyang lola siya.
Oo. Cool, ano siya?
Oo, di ba?
Cool lola.
Ah, sosyal, bongga.
<laughs>
Pero yun nga, ah, ang sa ngayon si Jeron at saka si Jeanine, they're in Hong Kong.
Yes.
Oo, dun ba manganganak si Jeanine?
Um, not so sure, pero I think one of the options is to give birth there.
Ah, okey, oo.
Mhm.
So ikaw, anong option mo? Saan ka maggi-give birth?
Wow.
<laughs>
Sa ano, diyan, sa restroom. <laughs>